Magandang tanghali mga kaprutas, meron tayong honeybee paninda. Yan, testingin natin mga kaprutas kung tunay itong honeybee na paninda ko. Matagal naman ako nagtitinda nito, limang taon na. Yan, testing natin. May tatlong way kung paano malaman ang honey kung tunay. Una, pag pinatak mo sa tubig, kung diretso siya at saka hindi siya natutunaw agad, yun ang tunay na honeybee. Testing natin guys. Pag hindi siya natunaw, yan. Pag hindi siya umano sa tubig, ibig sabihin tunay na honeybee. Tunay na honey. Yan mga kaprutas, so hindi humalo, oh. Doon pa rin siya. Sa ilalim pa rin siya. Ibig sabihin tunay yan mga kaprutas. Hindi siya humalo. Kahit na haluin natin yung tubig, hindi pa rin siya tutunaw. Ito yung pangalawa mga kaprutas kung paano malaman. Sindihan natin siya sa posporo kung apoy. Pag mapoy, tunay siya mga kaprutas. Ito pala mga kaprutas galing sa ano, Quezon, itong honeybee. Paninda ko ito mga kaprutas. Galing Quezon pa to. Sausaw natin ito mga kaprutas dyan. Yan, tagalan natin konti. Yan. Tapos, kaprutas, basang-basa yan, oh. Up mga kaprutas. Yun, oh. Ibig sabihin, tunay na honeybee ang mga kaprutas. Yan. Mapoy. Pero pa isa mga kaprutas, malalaman natin kung tunay na honeybee to. Sa kuko natin. Pag nilagay mo yan dyan mga kaprutas, dapat yan tutulo. Pagka fake, tutulo yan dyan. Pero pag tunay, dyan lang siya, hindi siya, mag-stay lang siya dyan sa kuko. Check natin mga kaprutas. Konti lang. Hop, yeah. Yan mga kaprutas, oh. Dapat yan mag-stay lang siya dyan. Hindi siya tutulo. Pag tumulo yan dyan, fake. Yan mga kaprutas, hindi siya tumulo, di ba? Nag-stay lang siya. Dapat yan tutulo kung ano. Yan. Thank you, yun lang.